Pinag-aaralan ng lokal na gobyerno ng Pililla Rizal ang pagdedeklara ng state of calamity sa kanilang bayan dahil yan sa matinding pinsalang iniwan ng Bagyong Enteng sa kanila. At live mula sa Pililla Rizal, nasa frontline ng balitang yan, Mon Gualvez. Mon, ano na ang sitwasyon dyan? Nagsisimula na ba ang pagbangon nitong mga residenteng apektado?
Ruth, nahihirapan pa rin ngayon ang maraming residente dito sa Pililla Rizal dahil nga sa pinsalang iniwan ng Bagyong Enteng. Bagamat humupa na yung aabot sa hanggang sampung talampakang taas ng baha, eh malakap, malaki at makapal na putik naman ang pinoproblema nila sa ngayon. Kahit saan ka nga lumingon, balot pa rin ng makapal na putik ang barangay Imatong sa bayan ng Pililla. Mahigit isang talampakan yung kapal nito, kaya hindi agad maalis o malinis ng mga residente. Kinakailangan pang gumamit ng mga payloader truck para mabilis maitabi yung makapal na putik. Aminado ang mga residente, binabaha naman daw talaga yung kanilang lugar, lalo kapag malakas ang ulan o umaapaw yung mga katabing ilog. Pero mas matindi raw ang pinsalang iniwan ng Bagyong Enteng kung ikukumpara sa nagdaang Bagyong Carina at Ondoy. Kwento nga nila, mala-flash flood daw kasi ang nangyari kaya mabilis ang pagtaas at malakas ang ragasa ng tubig na may kasamang putik, ilang troso at mga basura. Sinisisi ng ilan yung mga itinatayong subdivision at pagpapatuloy ng quarrying operation sa mga kabundukan. Pero depensa ng provincial government ng Rizal, eh matagal na raw yung mga development na ito at sadyang marami lang daw talaga yung volume ng ulang bumuhos sa kanilang probinsya. Anim sa siyam na barangay din ang apektado ng Bagyong Enteng dito sa bayan ng Pililla, kaya pinag-aaralan na nga ng lokal na pamahalaan ang pagdedeklara ng state of calamity. Ipakita ko lang din sa inyo, Ruth, sa aking likuran. Ito yung likurang bahagi o pader nitong Virgilio Melendres Memorial Elementary School dito yan sa bayan ng Pililla na makikita ninyo talagang bumigay at talagang uh, na, na, tumabingin, no? Uh, tumaob dito sa naturang area dahil yan sa ragasa ng baha. Meron din isang bahay na natabunan o nadaganan nitong naturang pader. Buong pader yan, yung kahabaan ng pader na yan ang bumigay dito nga sa naturang eskwelahan sa Pililla. Nangangailangan pa rin ngayon ng tulong ang mga residente ng Pililla, Ruth, no? Kabilang dyan yung mga pagkain, malinis na inuming tubig, maging financial assistance para sa mga gamit nilang nasira at inanod na nga rin ng baha. At mismong lokal na pamahalaan din ng Pililla ang humihingi ng tulong sa mga ibang L G U at mga may-ari ng fire truck na kung meron sila mga extra at uh, available na mga heavy equipment na maaaring makatulong para mabilis na malinis yung makapal na putik sa kanilang lugar at makabawi at makabangon naman ang mga apektadong residente. Ruth.
Ruth, ay Mon, marami ka nang nabanggit dito sa ano no epekto sa mga residente diyan. Ang gusto ko malaman ngayon kasi may record ng N D R R M C ng uh, casualties. Diyan ba sa may Pililla? Meron ba diyan?
Nakakalungkot, Ruth, kasi dalawa, no, yung reported casualties dito sa Pililla, Rizal. Una, yung isang nalunod na natagpuan, patay ito, forty-two year, forty-two-year-old na babae. Habang isa naman ang patuloy pang pinaghahanap matapos namang anurin din ng baha, isang forty-six years old na babae din dito sa Barangay Imatong pa mismo yan nakita at talagang patuloy pang pinaghahanap ng mga otoridad dahil katabing, katabi lamang nitong barangay, yung Laguna de Bay, na posibleng doon inanod itong biktima. Although wala pa namang twenty-four hours, patuloy pa rin nilang hinahanap itong forty-six years old na babae. Ruth.
Maraming salamat sa iyong ulat, Mon Gualvez. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.